Nak.
Mas pipiliin ko na lang mamatay kaysa maging tatay ka, putang ina mo.
Bakit naman, nak? Bakit naman, nak? Sobrang sama mo naman, nak.
Ulol, wala akong tatay na pangit na katulad mo, tang ina mo.
Bali-balik mo lang yung mundo, nak. Anak pa rin kita. Boom!
Balik-balik mo na yung mundo, tang ina mo, pangit ka, king ina mo, baboy ka, tang ina mo,
Putang ina mo, nak! Ano, anak? Ha? Nang isinilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng papa mo, ginawa kang punching bag, putang ina mo.
tang ina mo.
Tananan, tanananan, tanananan. At ang nanay at tatay mo, di malaman ng gagawin, sinasampal ka pati sa pagtulog mo. Tanananan, tanananan, tanananan. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagsipa sa nguso mo.
Yeah, yeah.
Tanananan, tanananan, tanananan. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang banas na banas sa'yo.
Oo.
Tanginanganang, tanginanganang, tanginanganang.
<laughs> Bala, pikon si Gago ah.
At ikaw ay lumaki ka na, nais mo ngang maging malaya.
Pikon si Gago ah.
Di man sila payag pero mukha kang bayag.
Pikon si Gago ah.
Tanananan, tanananan, tanananan.
Wow!
Ikaw nga'y biglang nagbago, naging gago at naging bobo, at ang payo nila, di mo sinunod.
Lang! Oh, busog ako!
Tanananan, tanananan, tanananan.
Nananana, tangina mo, Laker. Ano, tapos ka na?
Pagsisisi ang sa isip mo, nalaman mo, papa mo bading. Tanananan, tanananan, tanananan. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, puro ka na lang kabadingan.
Imo.
Tanananan, tanananan, tanananan.
Ang
Ikaw nga ay naging isang gago, kinain mo pati tae, wala kang magawa, pukinang ina mo.
yun pala, ang tatay ko bading sabi ni Reker siya ay bading. Putang ina, titirahin ko jowa nito.
Tanananan, tanananan. Yung nanay mo nagbebenta ng tibak na ninakaw niya sa sampayan.
Oh.
Tanananan, tanananan, tanananan.
Nanay mo tining, walang kwento siya.
Tapos yung papa mo na rugby boy, tinira yung Zonrox, ininom na nga, yung Zonrox na nga, ininom na nga.
Oh.
Tang inang pamumuhay yan, wala na kayong magawang tama, pati kapitbahay nyo, ninakawan nyo.
Ano?
Tanananan, tanananan, tanananan.
Tangina mo, Reker, tingin.
Nababa trip na yung kalabang kong bobo, kasi eh, bobo yung mama mo.
Ah, ulol.
Tanananan. Boom! Boom!
Boom!
Boom! Boom!
Boom! Tapusin mo na!
Thank you, critical!
Namoy tuloy na!
<laughs>
Kaya na.
Napakabobo mong kalaban, tang ina mo, wala nang ang natutuwa sa'yo. Tanananan.
Sige, tapusin mo na! Puta na, mintumin na.
Ano? Ano? Wala ka masagot ah? Ha?
Ha?
Ha? Putang ina, bobo ka kasi. <laughs>
Putang ina mo, ha? Ha?
Napakabobo mong hayop kang animal ka para kang papa mo.
Hindi ka makakatulog mamaya, putang ina mo. Oh. O, bili, oh, mintumin, oh, putang ina mo. Ina mo, umuulan tuloy.
Okay ba? Made to made ha?
Ina mo, ang pangit ang boses mo.
Okay, made to made ha? Made to made ha?
O, sige, mintumin, mintumin.
Ah, game, game. Ha?
<laughs> Gigil mo siya.
Ang ina mo ka ha? Ang ina, babe. Ang number two.